Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring lumitaw ngayong araw sa iyong ugali, Aries, ay ang pagiging matapang ngunit may taglay na pag-iingat. Hindi ka natatakot humarap sa hamon, ngunit ngayong araw, mas pipiliin mong timbangin muna ang bawat hakbang bago sumugod. Sa trabaho, matindi ang iyong enerhiya, pero ginagamit mo ito ngayon sa paraang mas organisado at nakasentro sa layunin. Sa tahanan, marunong kang dumamay at tumulong sa simpleng paraan. May kakayahan kang magsakripisyo para sa mga mahal sa buhay, lalo na kung alam mong makabubuti ito para sa kanilang kinabukasan. Sa puso, totoo ka at hindi ka marunong magkunwari, kaya't ang pagmamahal mo ay madalas maging inspirasyon ng iba. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang apoy, kapag hindi mo kontrolado, maaari kang lamunin, kaya't ugaliin ang hinahon, kasabay ng tapang. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mas nangingibabaw sa iyong ugali ngayong araw ng Taurus, ang pagiging mapanatag, praktikal, at marunong sa pamumuhay. Ikaw ay hindi basta-basta nadadala ng emosyon, at marunong kang magtiis para sa mas matibay na bukas. Sa trabaho, pinipili mong kumilos ng tahimik ngunit may sigurado at matibay na resulta. Hindi mo kailangan ng papuri, sapagkat para sa iyo, ang kasipagan ay likas na tungkulin. Sa pamilya, ikaw ay mapagkalinga at laging nakahandang tumulong, lalo na sa aspeto ng pananalapi at kalusugan. Sa usapin ng damdamin, hindi ka pala salita, pero ang gawa mo ay nagsasalita para sa sarili. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay dumarating sa oras ng katahimikan, kaya't laging maging matatag, sa gitna ng kapanatagan. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang umiiral ngayong araw ng Gemini, ay ang iyong talino sa pakikisalamuha at likas na kakayahang makibagay. Ngunit higit sa lahat, namamayani ang mas malalim mong pag-unawa sa katahimikan. Sa trabaho, mas magiging produktibo ka kapag sinamahan mo ng tamang konsentrasyon ang iyong likas na kakayahang mag-multitask.
Madalas mong gamitin ang salita sa ikabubuti ng iba, ngunit ngayon, mas pipiliin mong makinig upang higit na maintindihan ang iyong kapaligiran. Sa tahanan, ikaw ay parang hangin, mararamdaman sa presensya, nagbibigay lakas, pero hindi kailanman pabigat. Sa damdamin, ikaw ay mas mapag-alaga at mahinahon ngayong araw, mas iniisip ang pangmatagalang pananaw kaysa panandaliang aliw. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay tulad ng hangin, hindi mo nakikita, pero nadarama mo ang epekto, kaya't gamitin sa kabutihan ang bawat salita at ikikilos. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pinaiiral sa iyo ngayon ay ang mas lalong lalim ng emosyon at malasakit sa mga taong nakapaligid. Likas kang mapag-alaga, ngunit ngayong araw, mas umiigting ang iyong damdaming protektahan ang mga mahal mo sa buhay, lalo na sa usaping pangkalusugan at kapakanan. Sa trabaho, hindi ka lang masipag, kundi matyaga at marunong umintindi ng kahinaan ng iba. Sa tahanan, ikaw ang tahimik na lakas, laging handang umalalay kahit hindi kahingan. Sa usapin ng puso, ikaw ay tapat, marunong umintindi, at hindi agad sumusuko sa mga pagsubok. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay gaya ng agos ng tubig, mabilis magbago ng direksyon, kaya't yakapin ang pagbabago, ngunit manatiling tapat sa pinagmulan na laging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang nangingibabaw ngayong araw ay ang iyong likas na tapang, ngunit may halong kabab ang loob. Kahit ikaw ay sanay sa liwanag at pagkilala, mas pipiliin mong magsilbing ilaw para sa iba kaysa sa magpakitang gilas. Sa trabaho, ang iyong liderato ay hindi ipinipilit, kundi kusang lumilitaw sa pamamagitan ng mabuting halimbawa. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay sigla at gabay sa mga desisyon, ngunit marunong kang makinig at sumuporta sa payo ng iba. Sa pag-ibig, ikaw ay mapagmahal at matatag, kaya't ang iyong presensya ay nagiging sandigan ng iyong kapareha. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay tulad ng araw, hindi kailangang sumisigaw para maramdaman, sapat na ang liwanag upang magbigay ng direksyon, kaya't ang pag-iingat ay laging dapat inuuna.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang nangingibabaw sa iyong ugali ngayong araw ay ang pagiging detalyado, masinop, at may malinaw na panuntunan sa lahat ng bagay. Hindi ka makontento sa basta-basta, kaya't pinipili mong tiyakin ang bawat hakbang bago ka kumilos. Sa trabaho, ang iyong pagiging maayos at organisado ay daan upang mapabilis at mapaganda ang resulta ng mga proyekto. Sa tahanan, ikaw ay masinop at mapagkalinga, laging may malasakit sa kalinisan, kaayusan, at kalusugan ng lahat. Sa pag-ibig, ikaw ay hindi mapagkunwari, mas pinipili mong ipakita ang pagmamahal sa gawa kaysa sa salita. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay dumadaan sa mga puwang na hindi nakikita ng marami, kaya't ang pag-iingat ay laging dapat inuuna. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay nagpapamalas ng likas na pagkahilig sa balanse at pagkakaunawaan. Ngayong araw, higit na umiiral ang iyong kakayahang makinig ng buong puso, lalo na sa mga usaping nangangailangan ng patas na pagtingin. Sa pamilya, ikaw ang tagapag-ayos ng tensyon at hindi nagpapadala sa emosyon, sapagkat alam mong ang kapayapaan ay higit na mahalaga. Sa trabaho, hindi mo hinahanap ang papuri, kundi ang katarungan at katotohanan sa bawat galaw. Marunong kang magbitaw ng salita sa tamang oras, kaya't maraming humahanga sa iyong dignidad. Sa pananalapi, hindi ka maluho, ngunit pinahahalagahan mo ang kagandahan at kalidad ng mga bagay. Ang iyong mabuting pakikitungo at bukas na kalooban ang siyang nagbibigay liwanag sa mga taong iyong nakakasalamuha. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi inaasahan, kaya't manatiling mahinahon at mapanuri sa bawat pagbabago. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay sumisibol sa kanyang lalim at kaseryosohan. Ngayong araw, mas pinaiigting ng tadhana ang iyong pagiging mapagmasid at tahimik na kumikilos. Hindi mo agad ipinapakita ang nararamdaman, ngunit sa likod ng katahimikan mo ay may matatag na layunin at malinaw na direksyon. Sa pamilya, ikaw ang sandigan sa oras ng pangangailangan, laging handang sumalo, kahit hindi ito hiniling.
Sa trabaho, hindi ka natatakot sumabak sa mahihirap na gawain sapagkat para sa iyo, ang tagumpay ay bunga ng tiyaga at hindi ng swerte. Sa pananalapi, matalino kang magtago at gumamit ng mga reserba, hindi mo isinusugal ang kinabukasan sa panandaliang layaw. Ang iyong katapatan, kahit tahimik, ay matibay na pundasyon ng tiwala ng iba sa iyo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may kapangyarihang biglaang magbago ng ihip ng hangin, kaya't panatilihin ang malalim na pananaw at panloob na lakas. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay mas lalong lumalawak ang pananaw ngayong araw. Ikaw ay naghahangad ng kaalaman, karanasan, at kalayaan, at ang lahat ng ito ay hindi mo inaasam para sa sarili lamang kundi para rin sa ikabubuti ng iyong kapwa. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay ng liwanag at lakas ng loob, lalo na kapag dumaraan sa hamon. Sa trabaho, hindi mo tinatanggihan ang bagong hamon. Bagkus, tinatanggap mo ito na may pag-asang may matututunan kang bago. Malaki ang respeto mo sa katotohanan, at ayaw mong magpakasangkot sa mga bagay na may bahid ng pandaraya. Sa usapin ng pananalapi, marunong kang gumamit ng pera sa paraang makabuluhan at mapagpalawak ng kaisipan. Ang iyong pagiging bukas sa paglalakbay ng buhay ay nagpapakita ng lalim ng iyong pagkatao. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi palaging may pasintabi, kaya't maging handa sa pagtanggap ng bago at sa paglisan ng luma. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay higit na nagpapamalas ng disiplina at paninindigan. Ikaw ay likas na seryoso at may malalim na hangarin na maabot ang matataas na pangarap, hindi para sa papuri kundi para sa kapakanan ng mga minamahal mo sa buhay. Sa pamilya, ikaw ang tahimik na tagapagtayo ng kinabukasan, walang reklamo, ngunit puno ng gawa. Sa trabaho, ikaw ang haligi ng kasipagan at kaayusan, inuuna mo ang tungkulin bago ang luho. Sa pera, matalino kang humawak at hindi nagpapadala sa mapusok na paggasta. Para sa iyo, ang bawat desisyon ay dapat pinag-iisipan ng paulit-ulit. Ang iyong pagpapakumbaba at pagiging mapagkakatiwalaan ay sandigan ng mga taong naniniwala sa iyo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay mabilis kung dumating, kaya't ang kahandaan sa puso at isipan ay siyang tunay na yaman.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay nagbibigay ng kakaibang kislap sa mundo ngayong araw. Ang iyong kaisipan ay malayo ang nararating, hindi ka limitado sa ngayon lamang, kundi sa mga ideyang makapagbabago ng kinabukasan. Sa pamilya, ikaw ang nagdadala ng panibagong pananaw at inobasyon, kaya't naiinganyo ang iba na magbago sa mabuting paraan. Sa trabaho, may likas kang katalinuhan at hindi ka takot sa pagbabago. Sa halip, ginagamit mo ang pagbabagong ito upang mas mapabuti ang takbo ng buhay. Hindi mo hinahayaan na ang emosyon ang magdikta sa iyong mga kilos, ikaw ay ginagabayan ng lohika at malalim na pag-unawa. Sa pananalapi, marunong kang magplano para sa malayo, hindi ka basta-basta nagpapadala sa pangyayari. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may kakayahang gulatin ka, kaya't ang pagiging bukas sa pagbabago ay siyang susi sa ikatatagumpay mo. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay lumulutang sa kalmadong tubig ng damdamin at intuition. Ngayong araw, mas lalong pinong nararamdaman mo ang pangangailangan ng iba, kaya't ikaw ay nagiging mas maunawain at mapag-alaga. Sa pamilya, ikaw ang tahimik ngunit mapagbigay na presensya, lagi kang naruroon kahit hindi ka man laging napapansin. Sa trabaho, gumagalaw ka ayon sa tibok ng puso, ngunit may likas ka ring galing sa pagtimbang ng tama sa mali. Hindi mo hinahangad ang pansin, kundi ang kapayapaang dulot ng pagiging totoo sa sarili. Sa pera, hindi ka gastador, ngunit hindi ka rin maramo. Alam mong ang tunay na halaga ay hindi lamang nasusukat sa salapi kundi sa kabutihang loob. Ang iyong kabaitan, kahit minsan ay inaabuso ng iba, ay biyaya ng kalikasan na hindi dapat mawala. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay marunong mangusap sa mga tahimik, makinig, magnilay, at maging maingat sa mga desisyong binubuo.